Hello mga Jai! Welcome back sa ating social media vlog. So sa umaga, walang hilamos, walang mumug-mumug mga Jai. Salang agad tayo mga nanay gawa ng breakfast para sa anak. Pero hindi ako pinahirapan ng aking mga anak dahil milk lang ang gusto nila sa umaga and later na lang kung ano man ang gusto nilang snack na kainin o tinapay, whatever, no? So pagkagawa ng milk, ibigay agad sa ating mga anak para hindi na magngalngal. Oy. Paglabas, syempre, prepare ko na lahat ng gamit. Dito ko na nga nilagay yung mga gamit na gagamitin ni Sarah para sa kanyang arts at habang humihigop ng ating Starbucks na kape, oy. So ngayon nga, dahil wala ang aking Mudra Bells, kailangan natin pangalagaan ang kanyang mga tanim. Kailangan natin ito diligan dahil nakikitira lang tayo, kailangan natin sumunod. Wala tayong pwedeng hindi-hindian sa kanya, oy. So ayun nga mga day, at mamaya-maya nga ay tayo ay mag-harvest ng kanyang pangapananim at ito nga ang kanyang bilin sa akin after ko daw paliguan, magbigay, magdilig ng mga halaman ay kailangan natin mag-harvest dahil nga masasayang yung mga pananim niyang beans, Baguio beans kumbaga sa ating mga day. So dito, bonen mga day, yan ang salita ng mga Dutch dito, no? So syempre hindi natin pwede pabayaan ang mga halaman niya, kailangan nga ilagay natin sa tubig mga day. So ayan na nga ang time of harvest mga day. Hindi na natin kailangan bumili sa supermarket dahil napakamahal ng kilo ng bonen or Baguio beans. Wala tayo sa Pilipinas. Nasa Europe tayo mga day. So ayun nga mga day, no? At marami nga ako dyan na harvest. Syempre hindi pa ako nakontento. Inabot ko pa hanggang tuktok dahil alam ko meron pa nakatago na yaman ng aking Mudrabels dyan. So sinulok ko lahat mga day. At napakarami nga ng aking nakuha dyan na Baguio beans mga day. Sabi nga wala nga tayo sa Pilipinas eh. So syempre mga day, dahil ito ay fresh ay meron nga tayo gagawin dito mamaya-maya ay masarap nga ito igulay o gawin pansit na pagsahog ang ating malamag Baguio beans na mula pa dito sa Europa, o diba? So ito nga pinapakita ko sa inyo. Syempre maliit lang tayo, kailangan natin tumungtong sa hagdan. At nagpatulong nga ako sa aking anak na manguha ng kamatis ng aking biyanan at marami nga kami nakuha dyan. Yung maliliit na kamatis, cherry tomato ang tawag nila dito mga day. Pero sa atin kamatis lang yan. So ayan, syempre mayroong dragon na nakaharang sa hardin ng aking biyanan. Kailangan natin ito tanggalin mga day. Ayoko makahadlang ito sa pagkuha natin ng mga pananim. So nakakuha dito ako ng sili. Syempre kailangan natin sili mga day. Pampagising yan sa ating natutulog na kalamnan. Uy. So ayun mga day, sa sulok-sulok at marami pa nga dyan ako nakitang mga kamatis ng aking biyanan mga day. At pinagkukuha ako ng sayang naman at malaglag lang at hindi pa mapakinabangan mga day. Ang kagandahan nga ang sikat ng araw ay nagpakita na rin sa atin sa wakas. Sobrang init nga ngayong araw mga day, 31 degrees mga day. Pero parang ang pakiramdam ko, nasa Pilipinas ako mga day. <laughs> So ayun no, ang ganda nitong aking cellphone, nagsusum in, nagsusum out. Parang yung love mo sa akin, minsan zoom in, zoom out, ano daw. So ayan mga day.
So sa mga oras na ganyan ay marami akong nakuha at marami akong na-harvest ng mga pananim ng aking byanan. O di ba, masarap mag-harvest ng hindi mo pinaghirapan. Uy, uy, walang ganun. So, <laughs> syempre mga day, ito ay mga tanim ng aking byanan at tinutulungan ko lang naman siya i-harvest para hindi masayang yung mga pananim niya. At pinapakita ko sa inyo at very proud ako kung paano ko nakuha at marami ako nakuha. <laughs> So ayun mga day, dahil mabuti tayong kapitbahay, mabait tayong kapitbahay, kahit hindi natin pinaghirapang pananim, ibibigay natin sa ating kapitbahay. Sabi nga, share your blessing, no? Ito nga pala ibibigay natin sa Hungarian na kapitbahay natin na kalapit ko lang dito mga day. Dahil madalas din yung nagbibigay sa amin. So after nga nan mga day, dahil naburyo ang aking Desert Princess, ay dinala ko nga dito sa Manila Zoo. Ngayon lang kayo makakakita ng Manila Zoo na walang hayop. Uy! Dito nga mga day ay meron ditong pumping at mga buhangin na. Maglalaro lang naman kami dito ng aking anak para mawili lang naman sa buhay ang aking anak. Pinahuhubad niya nga itong kanyang damit na sa sobrang init mga day. Sabi ko, huwag ka muna maghubad mamaya na pagkat hindi na ako nagbablog. Uy, hindi natin pwede pakita ay ang ano mo. <laughs> Siyempre mga day, no privacy yun. Uy, ano ba? So ayan ang mga day. So dito ko lang niwiwili ang aking mga anak sa paglalaro ng buhangin mga day. So hanggang dito na nga lang ang ating vlog. So ito, ito, ito.